Ayan mga langga, kakain tayo ng covrigi. Maraming covrigi tinapay mga langga. Ba't iba ano? Mm, dala ng mother-in-law ko kasi nagpunta siya ng palengke. Ito, maingay sa labas. Nag-ano ito. Ayan, masarap. Favorite ko ito mga langga. Mm, tingnan yung dami ko. Marami. Marami ito siya mga langga. Ito yung ano, lagi binibili namin dito, covrigi. Oh. So, ibang klase naman to siya. Sarap nito, paborito ko. Init pa oh. Mainit pa siya. Tapos ito pa. Hmm. Kita niya ba? Dami. Tapos ito, uy, mainit pa siya mga langga. Oh, to. May, may ano siya. May may sage siya ng ano. Hmm. Wow. Ito marami. Marami siya. Ayan, kita nyo yan. Ang dami mga langga. Covrigi. Ito yung tawag dito, covrigi. Hmm. Paborito ni Denisa. <laughs> Yung isa namang klase, yan yung paborito ko, matamis. Ito mismo. Ang dami. Ay, yung mga message siya na sunflower. Masarap to siya mga langga. Yan, ito. Ito yung pinaka-favorite ko sa ano to. Yan. Sarap. Mainit pa siya, bagong luto. Yan. Ito yung pinaka-favorite ko na ano, masarap siya. Laki. Mm. Sarap. Init. Bagong luto. Mm, sarap.